Ayan yung nakuha ko sa TikTok, yung electric fan na handheld. Maganda talaga pag may nabibili tayo mga items na hindi gumagana ay ayusin natin, mga nakukuha natin sa Shopee or sa TikTok, sa JNT. Minsan kasi yung mga items nila hindi gumagana, kaya katulad nito, oh, yung nangyari dito, oh. Kaya ang ginawa ko, bakit kaya hindi gumana? Baka siguro hindi nakapix yung ano nito, yung mga nasa loob nito. At ito, oh, ito yung ano niya kabitan, no? Ano ka, try ko kaya na ito, pagkabit ito para baka sakali baka gumana ito mga guys. You know, inano ko siya, tinanggal ko siya, tapos gamit, basta may mga gamit ka lang talaga na katulad ng may flat screw ka, may gamit, kailangan talaga may gamit tayo na panggamit sa mga pangtanggal katulad nito. Saka kailangan din natin na pandikit katulad ng yung Mighty Bond, kasi kailangan natin na idikit yan. Katulad nito, naikabit ko na, gumagana pala yung items na nakuha ko sa TikTok. Pero yung nag-deliver nito yung JNT. Okay rin pala siya, napakalakas din pala niya. So ang gagamitan ko nito na para maidikit ito yung Mighty Bond. Ito siya, oh. Napakalakas siya, oh. Pindot ko pa, ayos pala siya, oh. Siguro ano lang talaga siya, yung hindi naayos yung pag ano niya, yung pag ano ng mga gumagawa ng mga katulad nitong products na to, yung ano ba, yung electric fan. Ito, malakas siya, oh. Malakas mga guys. Kaya kailangan lang talaga ng pag-aayos ng mga items. Huwag yung pag nakita nyo hindi gumana, itatapon na niyo sa basura. Huwag. Okay. So, kukunin ko na yung aking gamit na Mighty Bond para idikitan ito mga guys. Okay, ito na yung aking Mighty Bond. Ito. Kasi yung Mighty Bond kasi, ang mahal din ng binibili, ang liit-liit pa. Ang ano kasi ang Mighty Bond, ingat din sa pagdidikit ng Mighty Bond kasi minsan yung kamay mo nagkadikitan na, oh. Ito, didikitan ko na siya. Tapos, puluputan mo na rin ng scotch tape para hindi to maggalaw-galaw. Bukas mo na sa tanggalin. Ayan. At nilagyan ko na rin ng scotch tape na paikot para hindi siya gumagalaw-galaw. Ayan mga guys.
Pas, lagyan mo pa rin ng Mighty Bond yung mga hindi nadikitan para siguradong hindi makalas ito mga guys. Ayan. Kasi ang kuha ko kasi nito, ang bili ko kasi nito sa ano eh, sa TikTok, nasa ano, dalawa siya, buy one take one. Ano siya, 500 ano eh, 595. Kaya sabi ko sayang kung itatapon ko to sa basura. Okay. Yung isa, okay, gumagana yung isa, pero itong isa hindi. Pero yun, naano ko na, okay oh, gumagana siya oh, ang lakas ng hangin. Okay mga guys, tingnan natin kung anong nangyari. Yan oh, lalagyan ko pa ng tape. Pupuluputan ko para hindi siya kumakalas. Tape. Yan. Kaya ako, kompleto din ako sa mga gamit-gamit na ganyan kasi ginagamit ko kasi yan pag wala akong ginagawa. Ayan, no. Pag may mga sira-sirang electric fan, minsan may nakikita ko sa basura, nire-repair ko to. Pas ayos pa pala kasi yung iba kasi tinatapon nila pag nakita nila sira. Kaya minsan gumagana pa siya. Kaya kailangan talaga natin yung pagkukumpuni ng mga ganyan. Sayang. Sayang. Kaya lang yung iba kasi hindi na sila gumagawa ng ganyan kasi lalo na yung mga babae, wala nang time sa paggagawa ng mga ganyan. Oh. Okay. Yan. Katulad na to, nadikit na ko sa Mighty Bond, no? Dikit. Kasi yung Mighty Bond kasi matibay yan pag dinikit mo talaga yan sa mga katulad ng plastic. Basta may mga plastic na didikitan, wag yung mga ano, kasi natatanggal. Yung plastic matibay yan sa dikitan yung Mighty Bond. Okay mga guys, okay na, okay na. Okay na yung aking ginawang yung electric fan na maliit. Yan, oh.
Okay nga guys, okay. Gawa ba sa may gamit ng Mighty Bond Scotch tape. Okay mga guys, try ko nga isa-charge siya kung gumagana siya mga guys. I-charge ko siya mga guys. Tingnan natin kung gagana yung charger ko dito. Okay, tingnan natin. Okay mga guys, so nag-ilaw-ilaw ho. Ayos, ibig sabihin good na good pa tong items na ano na to. Umiilaw pa siya mga guys, oh. Oh, di ba? Kung paano kung tinapon natin to, di sayang yung pera natin. Nagkakahalaga pa naman siyang 500. Oh, di ba? Sayang. Kaya kung may mga ano kayo, huwag niyong itatapon yung mga nabibili yung ganyan. Oh, okay na, okay na siya. Ito na siya, oh. Buhay na buhay yung ating products na ito. At pagkatapos mga guys, meron naman tayong ano, kailangan meron naman tayong gamit na desoldering iron na pang anto, ginagamit sa pag ano, pagsusolda ba, paghihinang ba. Kailangan natin to, yung ganito, kailangan natin bumili ng ganito. Katulad ng pagbubutas ng sinturon. Pwede itong gamitin to, oh, ito, binubutas ko na yung sinturon, oh. Oh. This soldering, ano, soldering. Ayan, ayan. Okay, sa naman magpapabutas kayo tayo sa ano doon sa butasan, di mahal ang bayad nun. Kung tayo na lang magbubutas, di makakatipid tayo mga guys. So, makakatipid tayo pag kailangan tayo may mga sariling gamit sa bahay. Yan. Kaya naman yan. Okay mga guys, dito na lang.
Yeah. Yeah.